Grabe tsinelas, guys. Pang 20 ka tiil ang makaigo. <laughs> Grabe na ko kayo. Tsinelas ni sa tuod ko, grabe. Day off. Hello. Good morning. Oh, good afternoon. Ang damo tao. Amo na sila diri bisan ting lamig. Kay may iban amo abi nga ginabawal, bawal sila magtambay sa balay.
Your salary after Hong Kong.
Tanawa oh. Bisan ting lamig na sila diri. Amo na diri ang mga yaya na ano, ginabawal ka amo magtambay sa balay. Hindi gusto ang amo nga magtambay ang mga yaya sa ila balay kung day off nila. Oh, diri. Diri lang na sila mag-standby. Diri pod kami magtambay.
Wala siya sa
Gina-allow man kami sang amo ko sa balay namon. Pero sawa man sa balay. Tan-awa, naing ana diri bisan lamig. No choice ka, wala ka sang laing tambayan. Kung mag boarding house abi mahal. Hala, nami na diri oh. Nami na. Pip pip. <laughs> Wow, nami na gali diri no. Star. May siling sa bata ba may star? Ha? Dali na. Ito saka na sa taas. Hapit na gali Chinese New Year mo. Tara. Bi, oh, bug-at di. Mga nami ang mga bulak. Nami bi oh. Subong pa lang ko kabalo nga may kulay yellow gali nga bulak. So, ibig sabihin, yung kining kulay pula kung ano ni mag-yellow dali ni. Bi no. Tan-awa to bi oh. Tan-awa bi. O kani kulay pula. Tan-awa ni siya bi oh. Nilas-aw na bi.
No? Nilasaw na siya. Ni kulay yellow na. Tara. Tara. Basta Chinese New Year, hapit na Chinese New Year, may ani na. Bag-o ni karon diri ba? May mga ani. Kuan di ay. Kay Christmas. Tanawa ninyo ang mga tao. May music na. Be! Tanggalay mo mas. Opo. Dali ay palapit ay. Dali eh, kay ara si Lolo ga exercise. Pagyan ta lang si Lolo. Sementeryo kay na diri, may ara sang mga sementeryo dito. Grabe naman kainit diri magplastar oy. Dito ta sa likod be. O kung diri lang gyapon dapit. Diri lang ta dapit. Ay sige ta. Laago natin to basi nagkulay na to. Ay kini gali oh, nakita nimo tong gipakita nimo sa ako na kulay pink? Kini nga kahoy.
Pero matagal pa yan mag
Naambot na ano, bago tanom. Tanawa ay. Tanawa ay bago tanom.
Gani, ang tagal pa.
Gani. Pati mga Chinese ay gitambay man diri. <laughs> Dara na kami sa taas. Oh. Pagoda. Pagoda. Ha? May picture naman ka diri dati.
Ibang
Ha? Be? Ah, grabe si auntie or Berada! Ah, ah, ah. Grabe talaga. Diri na lang di. Oh, magsaka-saka pa ta dira. Libot na lang ta diri. Di tama, diri na lang ta dapit kay kung mag-ihi dira lang man oh. Oo. Oo, si Ara to.
Oh, tanawa ba sementeryo? To. Di ba? Cementerio. Park. Kung dapat pangalan sa ni Bino kay Park Cemetery. Bino? Pangalan kay Yuen Long Park man. Nami guro magpagabi diri bi ay. O, di ba be, nagkulay na iya dahon be? Ibig sabihin bitong dito sa taas hindi pa maayo kulay. Itong giadtuan naton nga nagbalik tahaw. No. Grabe ka dry ang mga sagbot, no. Tanawa, nagkulay ng dahon. Hindi pa man tan. Hoy, din ka be. Ay, subidaon man na dira. Diin? Pwede ka magsaka dito sa taas kung hindi ka tamad. Kaso kapo. Waay gali gawa isda diri kay ano. Ito ay falls. Kala nyo lang ha. Sa inyo lang may falls ah. Ay, wala day pagong diri. Ha? Diri na lang tabi ko kung tamatanaw ka lang niya kahoy. Dito ta sa igad oh. Ta, tung tambayan natin dito oh, puno kahoy. Handong dito. Pag nahulog akong cellphone, goodbye. Tanaw oh guys, oh. May mga ano dere. Damo isda ni. Oh, mga tilapia ba? Sudan na na unta ba? Kasi bawal man na pagkaon oh. Ito ay may dako-dako kulay puti oh. Wala, damas dako to kulay orange. Ay, dako-dako. Nan. Dami. Bawal man na daw kuno kaunon. Wala na lagi ang mga pagong diri ay. Abi nila may ano la, tapos dako isa oh. Pareha sila mag-asawa na ba kay updanay sila duwa. Abi nila guro may damog palapit sila diri. Grabe. Bebe! May dako-dako nga isda diri ba? Dako-dako nga isda.
Grabe dako-dako. Oh. Deden ang mas dako. Ah, mas dako gid to ya oh. Ang orange hindi gawa pero arang sa dalom niya dako. Di makita, grabe na siya kadalom. Kag may fountain. Kag may duck. Duck na wala gahalin sa tubig. Ay, sa lupa. Wala siya, hindi siya makabalo malangoy. Kaya sa tubig lang siya. Dire ta dapit, guys. Okay, basi may pagong dere. Ari gali sila dere. Huh? Ay, nalamigan. Wala, may isda dako ay. May isda na nago oh. <laughs> Krut, krut. Krut. Ano yun, manok? <laughs> Dito naman ta sa pikas. Ah, grabe. Uy, natuskig na. Bi mo kung patay na na, oh. Nalamigan na ba? Pwede ba malamigan ang pagong, guys? Wala, karpa to. Hmm? Hindi makuan. May kudal, bawal abi sudlan. Ay, abaw, kaganganga pati isa ka isda ko. Nan. Kanami pangkuhaon, no? Way pa naman kami sudan, way kami pagkaon. Maayo kay wala ginakaon kapag ngala. Sige, sige, lapit da kaunon ka gid niya karon. Gilamugan siguro ni ay. Hindi kaya na mabutod ang tiyan sa isda, guys. Sige lang sila inom tubig, oh. Kasi mabutod ila tiyan. Masakit ila tiyan. Ay, ato gali dito, oh, may ara, oh. Are, gapandong. Ito ay dako-dako ay. Dire be. Ay! Oh my God. Dako-dako, oh. Na. Buta, siling nila, bawal daw kuno ni makaon mo. Ito pa, oh. Oh, grabe. Dagko isda ba, no? Palapitan na natong isa ka orange. Palapitan niya to, oh. Alagi, tama lagi ko. Ni, uya-uya pa daw. Uy. Awa, ay, gidiretsuhan niya. Abi ko kung hapitan niya. Ay na!
Picture.
Eh, naglata ko eh. Pag mahulog na akong cellphone karon.
Ayun.
Picture mo?
Oo. Nakuha, oy. Grabe. Hito, hito na puti bino. Hala, dako gid siya kaayo bi. Dami na nalitsunon ba? Makaon kaya na? Paano mo nakita ni bi?
Nagpunta ako dito, tapos may nakita ko na nag
Hala, dako, dako gid na siya. Do lapit duha ka palad iya ulo bino. Hito na puti. Bye-bye guys. Lakat na kami. Kami guys, magkaon kami. Dagan bi. Dagan bi kayo, gagarin pa dito. Oh. Dito tas pikas tabok bi ha. <laughs> Hala bi. Dahil tabok bi oh. Ta. Ano? Na siya train na gamay. Train nga gamay. Light rail. KFC. Dire gid ay man ining mga kantidad dire Colombia. Colombia mamahalin. Saka kami sa taas, dito kami mag-eat. Ang panganan po dire oh, sa mga bata. Pwede po tigulang, pwede po bata. Ito po ay maitsa-itsa. Dire kami magkaon ni Wiwin. I-tour ko anay kamo sa mall, sa mall. May Christmas light sa baba. Picture kami dira gaina. Diba? Oh.
Dire kami magkaon. Mag-order anay ko. Lemonade na lang. Tag 28. Tapos, dalawa ka fresh clams, spicy tomato sauce. Tag 50. So, 100, 128. Tas, pasta, spaghetti carbonara. Spaghetti cheese. Pangit. Spaghetti carbonara na lang with bacon and ham. Oh, tag 75. Pero dako na na siya nga ano guys, plato. Mag-order anay ko. Number 7 kami. Wait ko na lang si Wewe. Wait na lang naman ang order. Dugay kaayo ila order dito. Hindi pa gid siya sabay-sabay mag-abot. Isa-isa. Thank you. Thank you. Kotso-kotso anay kita. Tapos namon tambay dito sa may park. Kis-a alas 10 kami nagaano, human namon pamahaw. Pamahaw namon kag paniudto isa na. Tapos, thank you. Tapos namon pamahaw kag panyaga, pamahaw kag panyaga isa na. Tapos paglakat-lakat na kami dito sa pagoda, tapos magtigda-igda kami, matulog. Hulaton namon magab-i, tapos paggab-i na, malakat na kami, mangita kung diin magkaon. Human kaon, uli. Bake nga chicken wings. Clams with tomato sauce. Tomato sauce chili. Tapos amon drinks, lemonade, kag hot tea. Yes, ara namon carbonara. Thank you. Di ba? Gamay lang siya sa picture pero pang dalawang tao na. Pwede na pod pang tatlo. Charan. Nag-add pa si Wewin sang ano, chicken wings. So ay, add pa siya chicken wings. Wala man kami lunch. So, kailangan marami aming kain ngayong gabii, no?
Kaon anay kami, guys, ha, hindi lang ko magpakita magkaon. Ara lang. Tan-awa nyo lang na hindi lang kami magpakita magkaon. Bye-bye, see you. Ay, kompleto na. Wow! Parang luto na luto talaga siya, be. Be, tan-awa, oh. Be, murag lami ang luto nila subong, be, no? Naglaag lang kami bago mag-uli. Tapos na kami dinner. Ferrero. Damo chocolate, eh. Mahal man, uy. 100. Kay magpa-box tayo. Magpapa-box tayo, mauwi tayo. Magtingin-tingin tayo kung mura. Kini lami pod ni cookies. Tapos diri na pod ta sa mga wine. Mag-try man ta sini, no. Mahal-mahal, uy, $600 pa gid. Kung Philippine money unta ni. Hindi makahubog ang wine, kundi ang kantidad niya amo ang makahubog. Na kami, guys. Ara na ang bus. Ato na, oh. Layo pa. Diri lang ang pila. Tan-awa ninyo mga tao nagpila. Nan. Ing-ani kaayos ang diri. Hulat ko pa si Wiwi, nag-CR pa. Puli na kami. Sayang, no, dapat ing-ani ta oras nagpagab-i ta didto, may suga to didto ba? No? Sayang. Dapat nagpagab-i ta. Next time na lang. Di pag mag-Disneyland ka sa petsa 1, bi unta may maabsan mo pa tong may Christmas light. May Christmas light na ano, di ba, way ka pakita? Drone. See Choi Fung. Next stop, Sereno Verde. Prisa Village. Ano yun? Half Kano? Half Chinese. Ay, hindi. Half Philippine, half ano gani na imo ginabal? Half face mask. Ay, traffic.
Stop na naman. Next stop na ta. Lapit lang mga stop-stop diri, no?
下一站羅家園。
下一站
羅家園。 Next stop, Lo Ka Yuen.
The way na kami. The way na kami. Magsakay siya. Tara. Uy, bi, ang bag mo.
請緊握扶手。 Please hold the handrail.
<laughs> Gaga. <laughs> Muntik ka. Nagdiretso-diretso ka lang sa bagon ta karon. Ano bala ara dira? Ano ara da?
Tayo.
Oh. Ang isip ko mo. <laughs> Hapit na mabiyaan namon ang bag nga kini, oh. Ay. Maan. Tara, tabok. Tara. Bye-bye, be. Love you. Ako na lang mag-uli. Mag-walking in. Mag-walking-walking na lang ko. May pangsud-an ako tomorrow. Dinuguan. Mag-walk ko. Ba't gilabay ang sapin? Oh, sayang. Bag-o pa naman. Eh, sapin? Ngano, bag-o pa siya. Ba't naman to gitapon? Kaon ko gani. Kunin ko na lang yan, guys. Kunin ko na lang. Sayang, mahal pa naman eh. Mga insect talaga ang nag-ano sini. Dal-on ko na lang. Sayang pa naman. Paano naman mai-clip?
Yeah. Ayun. Labhan ko lang ni sa balay. O, di ba? Oh, sayang, bag-o pa. Oh, may gamiton na kami. Mag-ano? Sa gawas. Maglaag. Basura ko, amo na na ako nakuha, oh. Damo na, jackpot, mga bag-o. Ulo man gud. Ingani lang mangbasura diri. Ay, mang-ukay-ukay gali. Sayon lang kaayo mang-ukay-ukay diri. Sa basurahan ka lang mang-ukay-ukay, may damit ka na. Mga bag-o pa gid. Pangpilian ko. Kay mga nami pa man. Kuuton tang bulsa, basi may unod. Be? Ha, nakatatlo na ko ka pantalon. Kag damit, dalawa. Ay. Di abi makita, dulom. Daw matyag ko, daw bag-o nga daw daan. Ano ba? Sige na, guys, bye-bye. Kay mag-uli na ko. Mamasura lang ko. Ara, oh, reject. Ne, nakuha ko. Marami. <laughs> Ay, nako, mga bag-o pa. Thank you, Lord. Oh, mga pantalon na mga bag-o pa. Ay, di, sakto. Amo pa ni ibakal mo. Sige, bye-bye, guys.